Damdamin ni Maria na handang lumusong at ipahayag ang magandang balita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang kapayapaan.
At sumaiyo rin.
Ang taong makasalanay nasa kadiliman, humingi tayo ng kapatawaran upang ang liwanag ng Diyos ay sumikat sa ating buhay. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala
sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria,
sa lahat ng mga anghel at mga banal at
sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Ngayon ay ang parokya ninyo, no, ng Inmaculada Concepcion. Dumating po ako kahapon at aalis ako sa Sabado. Kaya isang linggo akong kasama-sama ninyo. Pupunta ako sa iba't ibang mga chapels at doon po ay magmimisa din ako sa kanila. Kaya ako'y nandito ngayon sa inyo. Ano yung dahilan ng pastoral visit? May dalawang dahilan po. Ang unang dahilan ay gusto ko kayo makilala. Gusto ko kayo makita. At ganoon din ang parokya. Kaya ngayon, ang isang katotohanan ay dinadasal ng kamay. Kaya yung kamay natin, gumagawa tayo ng krus. Kinukrusan natin ang ating sarili. At para po sa atin, ang krus ay tanda ng pag-ibig ng Diyos. Ganon tayo kamahal ng Diyos na si Jesus, ang anak ng Diyos, ay namatay sa krus. Kaya nga bawat simbahan natin, mayroon tayong crucifix. Sana kapag nakikita niyo crucifix, maalaala niyo, ganyan ako kamahal ng Diyos. Kaya kapag kinukrusan natin ang ating sarili, tinatandaan natin ang ating sarili ng pagmamahal ng Diyos. Pangalawa, ang katotohanan na sinasabi ng ating bibig. Sino ba ang Diyos na nagmamahal sa atin? Ilan ba ang Diyos natin?
At tatlo. Isa at tatlo. Isang tatlo. Ang iisang Diyos natin ay Ama, Anak, at Espiritu Santo. At yan yung binabanggit ng ating bibig. Kung sino ang ating Diyos, ang isang Diyos na Ama, Anak, at Espiritu Santo. At ang lahat ay ginagawa natin sa ngalan ng ating Diyos. Kaya nga pagkagising sa umaga, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bago tayo magdasal, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bago tayo kumain, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Silang na muli, hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ano? Isilang na muli? Makakabalik pa ba ako sa tiyan ng aking nanay para isilang na muli? Ang sabi ni Jesus, hindi. Isilang na muli, isilang sa tubig at Kaya sa binyag, we were born again. No? Isinilang tayo muli. Natanggap natin ang bagong buhay. Kaya mga kapatid, bilang mga Kristiyano, may dalawang buhay tayo. Ang una, yung buhay natin ang isinilang tayo ng ating nanay. Buhay ng ating katawan. Pangalawa, ay buhay ng Diyos ng ating kaluluwa na ibinigay nung tayo bininyagan. Kaya nung tayo bininyagan, tayo naging mga anak ng Diyos. Tayo naging mga kapatid ni Kristo. Tayo naging templo ng Espiritu Santo. Tayo naging bahagi ng pamilya ng Diyos, ng simbahan. Tayo may karapatan na sa langit. Kasi binyag. Mga kukumpilan, itaas ang ating mga kamay at ipagdasal natin sila.
Liwanag ng aming puso, sa amin manahan ka. Ang init ng iyong biyaya sa aming ipadama. At iyong pag-ibig ang siyang magsilbing gabay. Pag nalalayo ka sa amin, ang tao'y walang halaga. Di namin makakayanan hanguin ang kaluluwa. Liwanag ng bagong buhay sa